Okay, so dito tayo ngayon sa may uh, likod ng airport. Ito sa may papuntang multinational. At sinubukan natin itong ano, pasukin to. Ayan o. Ito yung multinational na binaha ngayon. Sa madaling salita, malalim. Ayan o. At hindi pinasok yung loob ng runway. Yung sitwasyon ngayon dito sa may multinational. Itong uh, lumalim yung baha dito. Kaya, yan. So may maglalakad pa rin dito mga tao. Kasi dito may creek kasi dito eh. Ah. Sa area na to. Mababaw naman, kaya naman ng ano ng ng kaya na pick up. So pasalamat na lang tayo di napasok yung buong ano ng runway. Pababa yung agos niya. Pababa yung agos niya. Papunta dito. So malakas talaga. Ano? Napasok nung ano sa loob pero hindi masyado. Yun lang. Malakas ang agos niya, oh. Dito, malakas ang agos niya. Ito.
Yan. Lakas ng agos. Dito sa papuntang Kaingin Road. Ayun, so nagta-traffic na rin dito. So, nakita natin yung advances ng ano, sasakyan natin na ginagamit. Okay. So, dyan naman na kayo.